Welcome to my vlog, guys. Nandito tayo guys, mamitas tayo ng mga sitaw. Pitasin ko muna guys. Pisa ko na mamitas guys, malaki na. Sariwang sitaw guys, oh. Atas. Pitasin. Magulang. Yan lang. Pangalawang harvest to guys. Sitaw natin. Masarap utanin. Oh, matataas ang mga bunga ng sitaw. Hindi pa medyo karamihan yung bunga niya. Hindi pa ano eh. Stop, abanti ko. Sige na. Pagapangin natin ito guys kasi parang pababa yung gapang niya eh. Dapat itong sitaw sa taas siya para yung pagbunga niya hindi masayad sa lupa yung bunga.
Naabutan ng ulan. Tihanan na to. Ito ang nakuha natin sa taas na bunga guys ng sitaw natin. Ngayon dito naman tayo mamita sa baba. Oh, umpisahan ko nang mag-harvest. Mayroon ng uod. Inabutan ng ulan. May mga pakunti-kunti ng uod. Kasi nabutan ng ulan yung sitaw. Spray naman tayo nito pagkatapos ng harvest.
Ayan, sige, lihok ha. Huwag malikot. Focus lang. Parang mataba yung sitaw natin guys. Mataba. May marami pang mga bungang sumusunod. Oscar, bantay dia. Nadilid ng isang araw pagpitas. Magulang na. Kasama ko namitas si Junior Russell. Ang junior ko guys, ang video. Pakita ko mamaya guys, pagtapos ko mamitas dito. Pakita ko sa kamera ang junior ko.
Makita na ako dito sa kamera nyo. Oo. Ang sagot, oo.
Pwede.
Diyan ka lang, huwag ka lang lilikot. Focus mo lang dito ang kamera. Ang junior ko guys, ang video man. Supported sa akin yung junior ko guys. Yan ang taga-video. Yo.
Oh.
Dito muna ako sa baba. Steady lang yung camera mo doon. Daming bunga dito. Oh. Donyo, donyo. Ang video guys ay ang junior. Laya. Damihan ko ito magtanim ng sitaw. At saka yung ano ko, Baguio beans ay na failure sa susunod.
Kailangan hindi na tayo mapipilyor. Hindi tayo matuto pag walang, hindi ka makaranas ng mga kamali. Nagkamali kasi ako pag land prep eh. Hindi ko inilibit yung tinaniman. Ilibit ko yung tinaniman ng Baguio beans. Sana marami tayong vegetable na maharbis. Focus dire. Miming, alis dyan. Ito nang napitas dito guys oh. Medyo marami. Ang upo natin guys, baka bukas lang tayo magpitas. Eh, hapon na yon. Alanganin na. Pitasin para dalhin sa market.
Stop na. Ito lang ang na-harvest dito. Ito lang ang napitas natin na sitaw guys. Ito ang junior ko guys. Kaway-kaway ga.
Guys.
Nan. Junior ko yan guys. Habang namitas ako ng sitaw, siya ang nagbibideo sa akin. O, ipakita ko sa inyo guys yung ginawa ko na pagapangan ng alugbati. O, nakita ko noon guys sa kapitbahay, pinagapang nila yung alugbati. Matagal na matay. Mga isang taon siguro bago namatay. Yan ang alugbati. Itong pagapangan ng alugbati. Yan. At itong upo natin guys, bukas na siguro mag-harvest kasi hapon na. Alanganin na papunta ng palengke. Oh, maraming bunga guys oh. Yan.
Ang laki-laki guys.
Mayroon pang mga patula. Dito guys, sa area dito noon, ang tinanim dito yung Baguio beans. Pero inabutan ng ulan, nalanta. Sa bandang doon sa itaas, ang tinanim ko ay pipino. Nalanta rin. Mayroong natirang tanim doon, yung okra.
Papa.
Tanim dito yung Baguio beans, nalanta. Yung mga stick. Yung first vlog ko, yung maraming stick dito. Yun. Baguio beans dito mo, pero nalanta. Namamatay lahat. At sa bandang itaas, ano naman yung pipino, namatay rin.
Pakita ko sa inyo guys yung eksperimento ko guys, na magtanim ng kalabasa noon ng mama ko. Pinuto rin yung talbos. Ya, yun ang tinanim. Nabubuhay. Sinubukan ko itong upo. Nabuhay rin oh. Ah, buhay na guys. Talbos lang yan ang tinanim ko guys. Doon sa bandang ilalim guys, mayroon extension ako doon. Nakita niyo yung staking doon. Ito ang unang eksperimento ko na talbos. Madaling mamunga daw ang sabi nila. Sinubukan ko. Nabuhay naman. Dito sa bandang itaas guys, yung upo ko. Marami din ang bunga oh. Kita nyo guys. Oh. Mayroong mapitas dito pero bukas na. Hapon na kasi. Oh, yun. Di muna ako magpitas ngayon ng upo. Kasi yung mga chicken ko ay naghintay na. Wala pa silang kain. Pakainin ko muna. Bukas na ako magpitas ng upo. Yun, malaki yung upo kayo. Yan. Malaki ang upo. Oh, gumapang sa puno ng kahoy oh. Yun oh. Yan ang bunga ng upo. Ito guys, yung mga talbos na gumagapang pailalim. Yan ang itatanim ko doon sa bandang ibaba. Yung extension ko doon na mayroong mastic na para sa upo. Yan. Daming bunga guys oh. Daming bunga. Isang sako siguro to maharbis. Mabigat naman eh. Dahil sa palengke yung isang sakong upo.